Tamang paniid muna ako dito mga doy, kaya hindi muna talaga ako gumawas. Kasi kung kaya naman ng kakampi ko, ay pagawa ko na lang sa kanya. Kaso hindi talaga niya kaya mga doy, kaya ang binuhat ko, tumabang na ako. Naglisod na kasi yung taon yung kahimtang niya, kaya kailangan nating tabangan mga doy kasi makaluluoy po baya. Gumulong pa nga yung taon yung ligid dito, kaso nabuslot man hinuan. Uy lumot, bumakyard ka naman yung taon dyan doy, ano ka bayani? Na sana nabaliktad kahinuan. Kinuha ko man na yung mananap dito sa bato mga doy, kaso andito man yung predator. Ang pagkakamali ko talaga mga doy kasi pinilit ko yung karapatan ko. Kaya ang resulta, higa hinuan. Kaya kung ako sa inyo mga doy, wag nyo na ipilit yung mga bagay-bagay na hindi talaga bagay. Pero bago ang lahat mga doy, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat in taon sabihan pa kita. At dahil kinuha ng predator yung pinaghirapan kong pagong mga doy, pinahiga ko na lang siya. Nang hilabot pa kasi siya, eh business ko yun mga doy eh. Dapat hindi siya ganun. Sos Mariosep, kakasabi ko lang, andito na naman yung tao ng predator. Humiga na naman yung taon siya ulit mga doy. Siguro inabangan niya ako doon mga doy. Ang hindi niya alam na Boy Scout to, laging handa. Nakatilaw na purinuan siya kung sa ilami. Kaya kung ako sa predator, magbago ka na. Sos Mariosep mga doy, hindi talaga siya nagbago. Nag-ultimate lang in taon siya doon sa repolyo na yon. Nakuha ko pa yung repolyo. Di ba? Balis kalain ang iyahang pangutok mga doy. Kita man mo ato siyang gibuhat noan. Mahirap pag dumami pa yung mga ganyang klase mga doy. Lisod kayo ug muda kong kahoy pa na siya mga doy. Pag ingon ana, putlo na nato na siya mga doy. Nagpanggap na naman in taon yung lumot mga doy na bayani kasi simulod na naman in taon siya sa tore. Kaya tumabang na naman ako. Eh siyempre, umasa na naman kasi siya sa akin na tabangan ko talaga siya. Hindi talaga siya nagkamali mga doy kasi tinabangan ko talaga siya. Kay sakit pud ba sa dughan og dili ta makatabang mga doy. Kaya kung kayo din mga doy, ug naa mo'y ikatabang, tabang pud mo. Tabang pug duot. Tapingi na naman tayo dito sa tanglad mga doy kasi pumili tayo ng mahumukin lang. Andito na yung mahumukin mga doy ah. Dali ra pud kaayong nawala lagi. Sabay side step sa predator na yon. Mura ra pud og walay nahitabo mga doy. Sus Mariosep ang gamay katungod mga doy. Agoroy, usa ka tikdol ra gid taon. Sus Mariosep, may gamay na naman kasi akong nakita mga doy. Kaso dito naramdaman kong wala na. Pag-alanganin yung kabutang nyo pagsulod nyo mga doy, dapat ganito lang yung himuin nyo. Puro first aid lang gamitin nyo mga doy para double shield yan. Kasi kung hindi nyo yan gawin mga doy, dili pugin mo muda kong kahoy.
Hindi pa intawon nahurot yung mga kalaban sa higayon na yon, mga doy. Kaya bumalik ta. Hutdon ang dapat hudton, mga doy. Tapos yung ligid dito, nagligid-ligid na naman intawon siya. Nagdala-dala pa ng panagang. Tapos parang bagol lang naman yung panagang niya, mga doy. Susmaryosep. Kaya ginawa ko dito, mga doy, yung tama lang. Tama lang na nasa loob siya ng tore niya, na humiga siya, mga doy. Hindi pwedeng sa labas ha. Kasi pag sa labas yun siya humiga, mga doy, ibig sabihin nun, outside the kulambo.
Victory!